Ayan, panibagong araw mga kaking. Ayan, Isabeliti, Province of Leyte. Panibagong araw, panibagong vlog mga kaking. Ayan, shout out na lang dyan sa inyong lahat mga kaking. Ayan, ito pala yung kabuuan ng terminal ng Isabeliti. Ayan, napakaganda at napakaaliwalas ng dating. Medyo makulimlim lang ang panahon dahil may low pressure. Pero kahit ganun pa man ay hindi kami paawat ng mga rakal driver. Pabiyahe pa rin kami para sa aming hanap buhay. Yan mga kaking, at ang haba ng pila dito mga kaking sa aming pilahan. Aking mga kaibigan. Halos kaibigan ko itong mga rakal dito, mga rakal driver mga kaking. Ayan, dito lahat ng mga jeep, sakayan kung saan yung ruta mo. May bus, may tricycle, may multicab, may padjak. Ayan mga kaking. Ayan, nandun sa dulo yung ano, yung pinakaunang pila. At ito naman yung aking rakal mga kaking, nasa hindi naman ako panghuli. Ayan, medyo huli lang ako pero okay lang yan. Darating din ako dun sa pinakauna. Ayan, medyo mahaba pa yung linya dito. Ayan, hanggang dun sa yun yung may mga nakapulang t-shirt, yun yung pinakaunang pila. Ayun. Ito, ang lawak dito mga kaking. Ayan, oh. Malawak yan. Hanggang dun sa dulo. Ayun, bus. Ayun, mga bus terminal. Halo na to, tricycle. Ayan. Ayan, mahaba yan mga kaking. Ayan, oh, mahaba. Abante ko muna ang aking rakal. Pausad-usad, pakunti-kunti. Ayan. Atin munang pasyalan ng ating amigo dito sa unahan. Okay, abante ng kunti. Ayan dito mga kaking. Ito si Edgar, ang aking kaibigan. Isang vlogger din yan. Yan, Edgar.
Ayan mga kaking, hindi tayo dyan kay makapiray tayo sa kanta. Ayan si Marcos oh. Marcos. <laughs> Ayan si Marcos. Tulak natin kunti ang ating mga. Ayan, shout out lang dyan sa inyong lahat. Hindi ko na maisa-isa sa sobrang dami. Ayan. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaking. Ayan, nandun pa sa dulo yung pinakauna. Nandyan yung mga padjak. Ayan, ang gusto ng padjak ay sasakay sila ng padjak. Ang gusto naman sa e-trike, rakal ay magrakal. Ayan mga kaking, ayan, thank you, thank you so much sa inyong lahat dyan. Ayan, pasensya na kayo. Ay, medyo bihira na lang ako nakapag-upload. But this time ay nagkakaroon ako ng oras para makapag kwentuhan sa aking mga secret audience dyan. Ayan, thank you, thank you so much dyan. Ayan, yung maulap na langit dahil sa low pressure. Pero ito, patuloy pa rin kaming naghanap buhay mga kaking. Ayan o, sitwasyon ng kalangitan. Ayan. Ayan mga kaking. Ayan ating sulyapan dito ang pinakaunang pila mga kaking. Ito yung pinakauna, ang aking migo. Ang aking migo ang pinakauna. Ayan, ang aking migo. Pinakauna.
Ay, yaw.
Ayan, migo. Ayan, pangalawa yung aking migo.